Mga kababayan, ang paghihilik ay karaniwang nagaganap sa pagtulog ng isang bata o individual. Ngunit mahalaga ang pagbibigay ng pansin sa paghihilik ng mga bata dahil maaring maging senyales ito ng iba't ibang mga problema sa kalusugan tulad ng sleep disorder na pediatric obstructive sleep apnea.
At para bigyan tayo ng libreng telemed ngayong umaga patungkol dyan ay makakapanayam po natin ang pediatric specialist na si Dr. Maria Cristina Ignacio Alberto. Good morning po, Doc!
Morning, Doc!
Hello, good morning. Magandang umaga po. Na-miss ko kayo sa Rise and Shine TV. So, magandang magandang umaga po sa ating lahat.
Alright, Doktora, para po sa kaalaman ng publiko, ano po ba yung snoring o yung paghihilik? At bakit po humihilik ang isang tao?
Okay. Ang snoring ay o paghihilik ay mula sa vibration o tunog na sanhi ng pagdaloy ng hangin mula sa ating ilong, lalamunan, papunta sa ating mga baga tuwing tayo ay natutulog. At kadalasan ito ay manifestasyon ng pagbabara o pagkipot ng daanan sa hangin. So, Sir Donnie, usually normal yan, no? Mga around 10 to 20% ng mga bata ay kadalasang humihilik. Pero may pagkakataon na 1 to 2% ng mga bata na humihilik pala ay may abnormalidad na dapat nating malaman bilang mga doktor at mga magulang.
Doc, ano ba yung mga possible causes po ba nung paghilik sa mga bata? Tsaka ilang percent yung mga bata na humihilik? Kasi 'di ba pati yung mga kadalasan niya sa matatanda. So parang bihira ba siya sa mga bata or talagang normal lang 'yun, Doc?
Bihira sa bata ang paghihilik, no? Sa mga datos sa ibang bansa, sinasabi na around 10 to 20% normally ng mga children ay maaaring humilik. Pero yung paghihilik dapat, nakakount natin yan, dapat less than 3 times a week. Kung araw-araw na humihilik ang mga bata, ito ay isang red flag, no? Dapat maging alerto ang mga magulang dito. And in some children, around 1 at up to 5% ng mga bata, may abnormal talaga na paghihilik. So, kailan ba natin nalalaman na abnormal na yung paghilik ng bata?
Well, Doc, meron minsan ano, yung mga 2, 3 years old na kabataan, minsan maririnig mo, medyo mahina lang, pero humihilik eh. Pero paano po ba natin malalaman kung normal o abnormal ang paghihilik ng isang bata? Ano po ba yung mga red flag o abnormal characteristics ng paghihilik?
O sige. Ano yung mga red flags na we have to watch out for? One, syempre kapag araw-araw humihilik ang mga bata, no? Normally, some children will snore 3 times a week. Pero pag araw-araw na humihilik yan, nako, baka may problema tayo. Ikalawa, hirap sa pagtulog or nagkakaroon ng restless sleep. No, hindi sila makatulog ng dire-diretso sa isang araw, sila ay bangon ng bangon. So minsan yung Sleepwalking pala ng paggising at paglalakad during pagtulog ay abnormalidad na manifestasyon ng sleep disorder. Yung bedwetting o pag-ihi sa kama during sleep ay isang abnormalidad din or red flag na dapat obserbahan sa mga bata na nagsusnore. Ika-apat, yung mga batang nahihirapang huminga during sleep at gumigising ay isang abnormalidad din na dapat nating bigyan ng pansin. Ikalima, kapag halimbawa yung mga bata tulog ng tulog sa classroom, no, or yung daytime na pagkaantok, minsan akala ng mga magulang antukin lang, hindi nila alam, hindi pala nakakatulog or nakakakumpleto ng isang buong 8 oras na pagtulog ang bata sa gabi. So ilan po yan sa mga manifestasyon ng abnormal na paghihilik or snoring sa ating mga anak.
Ako, Audrey, papakonsulta na ako kay Doc. Kasi Doc, humihilik talaga <laughs> ako eh.
Pero sandali, ang pinag-uusapan natin bata. <laughs> Bata <laughs>
Bata pa rin. <laughs> Joke. Pero Doc, sabi rin naman daw, parang dahil daw sa pagod, minsan ba may factor din ba yun? Yung pagod?
Yung pagod can be also a factor sa paghihilik. Actually, napakadaming posibilidad kung bakit humihilik ang mga bata. Minsan genetic, no? Nasa pamilya pala, no? Kaya naghihilik sila kasi may abnormalidad sa structure ng daanan ng hangin, structure sa lalamunan, may pagsisikip at pagkipot pala ito, kaya nagkakaroon ng paghihilik ang mga bata. Minsan naman yung mga bata may allergic rhinitis, no? Mga sipon dahil sa allergy, kaya sila naghihilik. May mga sinusitis or hika na nagiging factor din sa paghihilik. Minsan naman yung ibang mga bata may abnormalidad sa anatomiya or struktura ng katawan, kaya naghihilik sila. So, dapat ma-identify natin ano ba yung pinagmumulan ng paghilik. Or minsan din, sir, yung ating katabaan, yung pagiging mataba, kasi yung taba, nagde-deposit din yan sa daanan ng hangin. So, nagko-cause po siya ng pagbabara sa daloy ng hangin, kaya nagkakaroon din ng paghihilik. So, sa bawat kaso ng paghihilik, dapat matugunan natin ano ba yung dahilan or root cause ng paghihilik ng mga bata.
Okay, Doc, maraming magulang yung nag-aalala patungkol po sa sleep disorder na obstructive sleep apnea sa kanilang mga anak. Pero paano nga ba ito pwedeng i-manage na maayos?
Okay. When we say obstructive sleep apnea, yung word na obstructive meaning barado, yung apnea, ibig sabihin po niyan tumitigil sa paghinga. So ito po ay isang delikadong sakit. So dahil sa pagbabara sa daanan sa hangin, ang mga bata po ay tumitigil sa paghinga during sleep. So napakadami pong komplikasyon niyan. Of course, kung tumitigil sa paghinga ang bata, nababawasan yung daloy ng oxygen papunta sa puso at sa brain at maaari magkaroon ng komplikasyon sa puso at sa paglaki ng mga bata. Ikalawa, syempre kung hindi nakakatulog ang mga bata, makakaapekto ito sa overall growth o paglaki ng ating mga anak. Ikatlo, kung ang bata ay laging inaantok kasi kulang sa tulog, magkakaroon siya ng behavioral changes, laging mainit ang ulo, hindi makapag-concentrate sa school, 'di ba? So, yan po yung mga manifestasyon minsan ng obstructive sleep apnea sa ating mga anak. So, paano ba siya minamanage? Syempre, depende po dun sa dahilan Nung obstructive sleep apnea. So, paano natin ina-address yung mga issue na to? Una sa lahat, kailangan dalhin po natin sila sa mga doktor. Kabilang dyan ang pediatrician, sa ENT para tingnan baka naman pala may barado sa ilong o may barado sa daanan sa hangin. Or ikatlo, pwede rin po natin silang dalhin sa ating mga tinatawag na sleep specialist at sa ating mga pulmonologist.
Doc, meron din po bang paraan para ma-diagnose yung iba't ibang sleep disorders? At ito po ba yung sa pamamaraan ng sleep test o sleep study? Tsaka ano po ba yung maa-advise nyo, Doc, para maiwasan yung ganito?
O, sige. Sa sleep test, ang ginagawa po natin dyan, yung mga bata, usually inpatient po ito, no? Ina-admit ang mga bata sa isang sleep laboratory at inoobserbahan for 24 hours. Sila po ay patutulugin doon o obserbahan. Titingnan ilang beses ba sila gumigising sa gabi. Ilang beses po ba tumitigil ang kanilang paghinga at nilalagay po sila sa isang aparato, no? Nilalagyan po sila ng aparato sa brain, sa EEG, para makita po yung brain waves, ano yung response ng brain sa nangyayaring apnea. Nilalagyan din po sila ng ECG para makita rin po yung heart activity during sleep. Tinitingnan din po yung kanilang pulse oximeter para makita kung ilan level pa ng oxygen sa katawan habang sila ay humihilik at tumitigil sa panghinga. Tinitingnan, nilalagay din po sila sa electromyogram para tinitingnan yung relaxation ng mga muscles at binibilang yung duration, no, yung haba ng apnea at ang epekto nito dun sa physiology ng mga bata. So, tinatanong niyo lagi yung ano ba yung gamot. Walang eksaktong gamot. Siyempre kung ano po yung intervention na ibibigay natin, depende po dun sa dahilan nung kanyang sleep apnea. So kung mataba ang bata, isa po dyan, kailangan nating ipag-diet yung bata, medyo papayatin. Kung ang problema naman po ng bata ay baradong ilong, maaari po tayong magbigay ng anti-allergy. Kung ang dahilan naman po ay malaking tonsils or adenoids, minsan kailangan po talagang operahan ng ating mga bata para po maiwasan ang komplikasyon ng obstructive sleep apnea.
Okay, doktora, para po sa kaalaman ng ating mga magulang, kailan o sa anong sitwasyon naman po natin dapat kumonsulta sa espesyalista pagdating sa ganitong sleep disorder?
Kapag ang sleep disorder po ay nakakaapekto na doon sa puso ng bata, no? Yung nagkakaroon na po siya ng retardation sa kanyang growth, paglaki, nagkakaroon po siya ng behavioral changes at pagbagsak ng performance sa mga klase. Yan po yung ilang mga dahilan kung bakit po natin kailangan na mag-intervene doon sa obstructive sleep apnea ng mga bata.
Alright, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng malawak na kaalaman patungkol sa paghihilik at sleep disorder na pediatric obstructive sleep apnea. Dr. Maria Cristina Ignacio Alberto, isang pediatric specialist. Muli, maraming salamat po, Doc.
Maraming salamat din po.